Ini pagkali mo.
Asa may una na pagkaon?
Dito dapat.
Nana?
Ah.
Ah. Kani dire.
Bato ka.
Oh, dama lagi niyo. Dama mo na dama man Luzon. Luzon ka? Oo. Wa. No. Patro ko. Oh. Ya. Luzon ko niya niya. Ito ni pabor. Patay ka. Ito patayan ako ano. Tao.
Ah! Correct, correct, correct.
Di na rin mayo. Eh, tama na. Oh, mo to diyan balay.
Ah.
Ako rin, ako rin musangka ato.
Driver na dire. Driver.
Dili, ah, driver bao dito sa sa Tibaw.
Di na nga aram na ko Bang ah, kamuta.
Ang karon Ah, nga.
Mamay kuan.
Ya, ya. Pero ayaw to six to sa ah, six to sa para makarga to.
Mana ni sini? Ama yan eh.
Dire.
one sixty.
Oh, mao na siya.
one sixteen.
Eh, gawin na mo.
Kana lagi tagar na.
Kini, kini. Nana ko.
one sixteen ko ano ba?
Yun, mao na siya, Brad. Bao.
Okay, ayo.
Pag ilihay mo, ilihay ra.
Ah, ini hay. Mana?
Ayo, ano?
Ya, Rene.
Ay.
Irene Patitoy.
Puro mo rin na. Puro na god.
Rene di Patutoy
Panahon nila ko.
Ayo.
versus Joy Gitutyan.
Bago sana. Eh, Brad.
Bukan, ron.
Joy Gitutyan ha.
Ha? Dili no?
Wala pa na siya pag-ana niya mo na ni.
Um, mana?
Hoy, Lito!
Ay, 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 mo na dito.
Ay.
Wala, twenty, twenty na rin.
Ah, mana siya? Gusto niya mo niyo. Gusto no?
Wala na rin sila sa mga.
Dili mo tira diya, dili gina.
Kana di tira.
Pwede, wala mi dito rin.
Ayaw, kay gidula na sila.
Oh.
Wag, wag mo dito.
Pero kay bato dito. Bato dito. Ay, nagtuon ko.
Bastos na ito eh.
Tira diya, tira da dili.
Dalan. Kasama na lang.
Asa man ang chessboard ay?
Sa
Wala ba rin sila Sir Das? Ay, no?
Bilang na basta cheese niyo ulit.
ya.
Let, basta mag-cheese na lang sabi.
Wala wala.
Ay, no, ay si tirada.
Ano?
Si tira. Sige, lusot man.
Tabla na ko.
Tao niya. Ah, atras din tao.
Sa
Tao nila dola.
Sana sila, wala ko gapon. Wala ko eskwela.
Last year tira kini.
Bahaw no. Tabla na, tabla ko kay wala.
Lusot man.
Tira ni mo diya.
Diha na gid siya.
Dili na.
Ha?
Lang pati.
Ha?
Cuatro, cuatro mil.
Sunod niya kanan.
Kita mga kay.
Amo sa sunod.
Oh,
Tama na.
ah, ya.
Wala wala sa kaya.
Ah,
Ayo, ayo, ayo.
Iya, tama.
Ah, ya, siya.
Yun.
Aw. Tapo ko nimo murag susok.
Anaan niya.
Pildi gyapon di kaintoy.
Usoy.
Di makaintoy. Di makaintoyan.
Brigado dos man.
Un, unses, gapon.
Ayo, taon to siya.
Okay, ito na yung huling laban namin ni Renato, no? Sana mayroon kayong aral na makukuha. Kung bago lang kayo sa aming channel, eh, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para tuloy-tuloy ang inyong panonood, mga kadamista. Sige, dito muna tayo sa mga uh, mga comments sa Game one at saka sa Game two namin ni Renato. Sige, Sister Grace, pakibasa.
Mardo Erbito, shout out Master Joy, super ang galing mo.
Thank you, salamat.
Anjo Dama T V, shout out Master Joy, watching from Cavite.
Yes, shout out sa mga lahat ng mga tag- taga Cavite. Sige.
Francisco Katingan, shout out po sir, next upload Francis Katingan ng Roxas Isabela.
Yes, yes, shout out.
Lionel Sagid, idol magaling ka talaga, may aralin na naman ako.
Yes, yes.
User, grabihag moves Idol G M Joy oy, walang kupas, pa shout out Idol G M Joy, Roy Sato from Cebu City.
Yes, salamat, salamat. Sige.
Aljun Kagaanan.
Mm, shout out kay Aljun Kagana no ng Oroquieta City. Sige.
Gilbert Enoch, nice game Brad, pa shout out next video Brad.
Yes, yes.
Talibon Dama T V watching.
Mm-mm.
User, shout out next video boss from Tibungco, Davao.
Yes, thank you.
Elviracho, shout out Brad Joy.
Mm-mm. Shout out sa lahat ng mga taga Bohol. Sige.
Ruben, shout out boss, Tagum City.
Mm-mm. Shout out.
User, Boss Joy, kanus aman kabalik diri Danlugan, dula na pud daw mong Ricky taga Binayan.
Mm, shout out no, shout out sa lahat ng mga taga Dan- Danlugan. Maraming players diyan. So, mahirap kasi yung partida namin ni Ricky, no? Ah, intradama si Ricky tapos three hundred laban one hundred pa. Ang hirap talaga. Medyo surrender na ako sa ganyan na partida. Sige.
Boss Joy, may dumayo dito sa Bohol, magaling rin, walang nakatalo, si Islaw pangalan daw. Kilala mo ba siya Boss Joy at kaya mo rin ba siya bigyan ng partida?
Oo, kilala ko yan si Slaw. Alias niya lang yan, no? Ah, kilala din yan ni Talibon Dama T V. Oo, at saka ni Ilbiracho, kilala niya din yan. Kung sa tanong mo na kung kaya ko ba siyang bigyan ng partida, ewan ko, parang hindi yata. Mm, sige.
Rolito Dupal, Boss Joy pa shout out, Noyax di ay ko boss from Escalante City, Negros Occidental.
Yes, shout out, shout out sa'yo.
Damadors. Heart.
Yes.
Magdaleno Kalunsag, Master, ang champion sa Padada ay si Payat, second si Maning, third si George, taga Davao, lahat ang nananalo.
Hmm, sikan pala si Boss Maning. Sige, sige.
Dominic Sali, shout out Master Joy, grabihang tirada Master.
Thank you, thank you.
Maro.
Yun lang, no? So, ayan. Ah, sa anong anong update natin ngayon. So, ayan, no? Ah, wala pa akong bagong narinig, no, na may tournament, no? Sana sa ibang lugar is sana may may, may maganap na tournament para makasali tayo. Sige, ah, sa lahat naman ng gustong umasinso sa larong dama, dahil lagi ko talagang sinasabi, ang paraan lang para umakyat yung level ninyo sa dama is kumuha kayo ng box. Kumuha kayo ng box dahil yan lang talaga yung tanging paraan para umakyat yung level ninyo sa larong dama. Sige, kontakin nyo ako, i-chat nyo ako sa aking Facebook account na Arnel Nawal, o di kaya tawagan nyo ako sa aking cellphone number na zero nine five five, six five zero three, seven nine six. Pwede rin ninyong bisitahin yung aking Facebook page. Uh, search nyo lang Team Kadamista. Ayan, no? So, yan na lang siguro sa ngayon, no? Yung update natin. Yung bagong update natin. Uh, kasi parang wala pa akong na ano, naririnig ng mga uh, anong tawag dito? Mga bagong mga laban. Uh, pati na si Longlong Jinsen at saka si Edwin, parang uh, malabo nang magharap sila ulit. Uh, nabalitaan ko si Longlong daw eh parang magre-retiro na daw sa dama. Ewan ko kung totoo ba yun. Uh, wala ka, wala kasing tournament ngayon sa Davao kaya mahirap sabihin kung nagretiro na ba talaga siya, no? Yung bagong G M natin si uh, Longlong Jinsan. Sige, yun na lang siguro sa ngayon. Magpapaalam muna ako hanggang sa susunod na naman na video. Ako nga pala si Arnel Nawal, also known as Joy Pagadian, The Book Breaker. Ako ang iyong kadamista, to the glory. Kita tayo sa susunod.